Okay po, CCLEX, alright.
Welcome sa ating kauna-unahang video dito sa ating motovlog. Ngayon, dadalhin ko kayo sa pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas, ang CCLEX o Cebu Cordova Link Expressway.
Wow! <laughs> Wow! Ganda!
Isa ito sa mga pinaka-iconic at modernong infrastructure dito sa Visayas.
Woo!
Bilang isang rider, sobrang saya na maranasan to.
Woo! CCLEX, here we go! Woo!
Pero syempre, di lang basta paandar, may mga alituntunin din tayong dapat sundin para maging safe ang ating biyahe.
Yung tatagos ba? Kamo ang mga naka-shorts. <laughs>
So tara, samahan nyo ako habang nilalakbay natin ang tulay na to. Let's go! Alright!
U-turn. Ulit ng isang ano ah. Alright. Yeah. Ay, mali.
Nakuhanan ba? Yun, alright. Video-video ko lang dyan ah, boss ah. Bakit? Ano mas pabor sa'yo, love? Ano mas pabor sa'yo? Nakakapit o naka ano? Nakakapit ka? Kapit? Sa bag? O dyan sa likod? So, ano, Jollibee? Wag na. Wag na, no? Yeah. Alright. So, okay po, CCLEX, alright. Siyempre, sunod tayo sa ano? Sunod tayo sa mga rules. Yung left turn on red doon. Wala ba?
No left, dun kuya.
<laughs> Bloopers, alright. Woo! CCLEX, here we go. Woo! Video-video ka na lang ba? Alright. Ano, picture? Picture, love? Ay, mamaya. Woohoo! Let's go. Alright. Wag, di ka nga nakakapit na maayos eh.
Nakakapit ako, hindi na ako mahuhulog.
Hindi ka na mahulog?
Oo.
Ah, sige. Hindi, 40 kph lang yung ano, kaya. Woo! Let's go! Woo! Yung tatagos ba? Kamo ang mga naka-shorts. <laughs> Dito ko na lang, love. Yung sukli. Ay, sige, wag mo. Total of 65 pesos. Thank you po. Okay na? Right side. Woohoo! Ayan guys, so pwede kayo mag-jogging dito sa CCLEX. Ayan, sample niyan siya, si Sir. Alright. So may emergency parking din dyan guys. Alright. Urag. You may take your pictures dyan. Kapag magulo na ang mundo ng sobra-sobra, para patas naman tayo. Woo! Ayan na siya guys! Ayan na! Woo! Let's go! Ayan na siya guys! Ang sikat na triangle <laughs> sa CCLEX. Woo! Nakatakas din sa realidad. Alright! Alright.
Dito ha. You know, alright. Kamu, meron na rin dito lang oh. Bawal motor dyan. Yeah, bawal motor dyan. Bawal motor.
So ka pa na ka?
Ah, diretso. Pwede motor. Kasi meron ganun dito. Ang traffic sobrang putik. Diba yeah. Kaya pala. Gulo, tignan mo. May signage din doon na ano. Bawal. Ayun guys, oh. May signage na bawal. Kaso, ewan ko ba? Ang gulo. Tom Goods na rin ako talaga, love. Tom Goods na rin ako. Pwede pala U-turn dyan. Diba? <laughs> Kaya yung green. Park ko lang ah. Ah, pa-park ko lang. Baba. Ko lang yung ano. Para dito tayo idaan. Yan. Para dire-diretso na lang.
Woo! <laughs> Yun na siya! Wow! Ganda! Wow! Uy, ang gagawin nyo? Wow! Video mo lang ba? Nagbe-video ka? Nice! Wow! Ganda! Wow! Ganda mo! Woo! Solid! Thank you, Lord, sa experience! Woo!